Ayan, so magandang umaga po mga kayansi. So andito tayo ngayon sa Barangay Takpaw at meron kaming papasukin na cave. At meron din kaming kasamang expert, yung guide namin. At siyempre kasama ko rin yung kasama ko. <laughs> Ayan si Sir Kent. Ayan, kasama natin. So yan guys, ready na yung sasakyan namin.
Tanan din
Ayan yung kasama natin. Yung mga pogi. Dito sa loob. Ayan. So, ito pala yung guide natin mga kayansi. Ano. Ayan. Ayan si Kuya Ernie. Let's go! Ayan.
Oh.
So ready na lahat? Ayan. So hindi na siya umuusok.
Na, na. Na. Ana, hinay lang. Basta 45 degrees mo lawas. Na. Na, ana lang. Na.
Hinay lang. Hulog ko na siya.
Ah, mag-inana din siya porma abot laom.
Radyo nimo ha. Ingati.
Ang kamera.
Na.
Ya, akong kamera ya, padala tanan ko.
Ana
Mo kini. Ana man ba siya no? Ana no.
Ihilot na ang sir. Equipment. Oh, paipapas ang bag ha. Ha? Bag palihog.
Ako rin butang ya. Ibutang na ko re kamera.
Alright, so mga kayansi, so bababa na tayo dito sa ano. Ayan o. Ayan, so, ayan, let's go!
So yun mga kayansi, andito tayo sa loob. Grabe. Salamat at safe tayo nakababa. Ayan. So dalawa muna kami yung nakababa dito. Kasama namin yung guide dito. Diyan sa dumaan sa may kawayan. Ayan o. Yan yung kawayan, yan yung dinaanan niya kanina. So diyan kami papasok mamaya. Ayan. Grabe, first time. Woo!
Ha? Oh. Oh, kanay. Buhi kayo. Naa pa yung murag altar oh. Mabaw. Shit. Mga pila ka years na nila kan transform ni. Buhi pa kayo. Sige. Pwede ra ka tighaya ma.
Ito ko sa oh.
Ah. Woo.
Are ate, kilid ate. Boss, paano mo diya boss? Okay na diya, mas sungkab yan mo.
Uy, laom eh.
Ate, unahan ba? Unahan.
Unahan oh.
Pwede na itulong lang ito. Ate, tulong kilid. Ara ko na boss. Patapin ko na boss.
Sawi chak. Ah, laom gyapon. Ha? Laom gyapon sa? Oo, laom gyapon eh. Laom boss. Ako nang balikan be. Tighaya na lang. Ah. Tighaya, boss. Ale, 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 ale. <laughs> Okay ra mo niya.
Lauma pa man.
Yan, so grabe talaga mga kayansi, hindi ko talaga in-expect na ganito kahirap yung kuweba na papasukin namin. Grabe. So hirap na kami dito. Ayan. So hindi ko na namin alam kung saan kami pupunta kasi nababahala kami kasi baka bumaha, biglang bumaha. Malakas yung malaki yung ulan na nabubuo sa taas kanina, sabi ng guide namin. So nagmamadali na kami dito na bumaba. Na maka-exit. Ayan, so malayo pa, nasa gitna pa kami ng kuweba. Ayan, so grabe first time at wala na talaga ako bang hinihiling pa dito na maka-exit na lang sa kuweba. Ayan, so yan yung mga kasama natin. Hinihingal na talaga kami dito kasi yung halos makadikit na yung tubig at saka bato. Grabe, ito yung experience na talaga hindi talaga malilimutan. Ayan. So, bali ano nito mga kayansi, nag voice over na lang ako dito kasi hindi na ako makapagsalita sa loob. Kasi yung nasa isip ko talagang kaba na lang yung nasa ano ko. Ayan, kita nyo. So, nasa gilid sila dumaan. Pag dyan sila sa gitna dumaan, grabe, napakalalim na yan. Ayan. So, bali yung mga gamit namin dyan, hindi na namin na ano, yung camera namin hindi namin nagamit sa loob kasi nilagay na lang namin sa plastic yan para hindi siya mabasa. Kasi grabe, napakalalim talaga. So itong video na to, yung isang naglakas loob na lang ako na mag-video kahit ano, kahit
Ano masasabi mo?
alam kong delikado talaga kasi hindi na kami babalik dito eh, kaya nag-video na lang ako kahit alam kong delikado. Ayan, yung masaya pa yung mga kasama natin. Grabe talaga yung experience natin dito sa kuweba na to. Ayan. So pagkatapos nito mga kayansi, ilang mahigit 3 oras kami naglalakad sa loob ng kuweba.
<laughs> Grabe.
Outside ko na.
<laughs> Atong pasayaon ng tulo. <laughs> Ato ba?
At dito mga kayansi, pag-akyat namin dyan sa paitaas, so dito namin nakita yung mga ahas. So grabe, at hindi talaga ako nakapagsalita dito. So yan, hinayaan na lang namin yung mga ahas na nadaanan namin. Grabe, at panay lingon talaga kami dito sa likod.
Falls na po, Oscar! Pwede mag
Ayan, so makalipas yung ano natin mga kayansi, ilang oras na paglalakad natin sa loob ng kuweba, nakalabas din tayo sa wakas. Ayan, grabe yung pasasalamat ko dito. <laughs> Ito talaga yung pinaka the best na experience na naranasan ko sa buhay ko at hindi na talaga ako babalik dito sa kuweba. <laughs> Grabe. Ayan, so basa kaming lahat dyan. Mga gamit namin lahat basa. Ayan. So ito na yung exit. So ito yung mga nangyari dun sa loob. Pagkatapos namin ano, meron ako mga konting clips na mga pictures. Ayan. Dito sa part na to, ito hindi namin nakuha ng video kasi napakahirap. Ayan.